So what is up mga idol? Muli nagbabalik. Ngayon, biyahe ngayon ay usapang upgrades lang tayo kung nagbabalak kang bumili ng A D V din. A D V one sixty. Kung nagbabalak ka, ito. Pag-usapan natin. So, first upgrade na ginawa ko dito, panigurado, ang gagawin nyo din kung, kung meron na kayong A D V na bago tulad ko, eh yung, yung mga hugger niya sa front and rear hugger, panigurado yun ang unang i-upgrade nyo. Papalitan ng mahaba, panigurado, tsaka yung sa likod, papalitan yung ano mahaba yung nasa likod. Yung sa harapan naman, i-extend nyo lang. Bali yung sa akin, bumili ako sa online para ma-extend yung sa front hugger, tsaka yung, yung sa likod, bumili talaga ako ng mahaba. Marami namang klase, pero yung sa akin, yung ganito, pakita ko na lang. Bakit mas magandang palitan o i-extend yung ano, yung front at rear hugger? Kasi yung itong nag-uulan nga, eh kahit mabagal yung pagpapatakbo ko, talagang tumatalsik, tumatalsik siya sa likod, umaabot sa top box. Tsaka dito naman din sa, sa front, kasi medyo maiksi nga siya, umaabot hanggang dun sa busina niya, napuputikan. Eh siyempre, mas magandang maagapan agad habang bago-bago pa kaysa naman talagang lumala pa yung dumi niya. Lalo na kung hindi ka naman masyado naglilinis ng motor, mas okay na rin na maaga, ma-, maaga-aga pa lang, eh, ma-, maprotekta mo na sa dumi. So yon, okay din yon na ano, na pang-upgrade, panimulang upgrade. Sunod na upgrade ko dito yung ano, na binili ko pala online din, yung skid plate niya para pantakip sa ilalim ng makina. Kasi dito din sa amin, eh, merong matataas na hump, biglang taas, kaya mas okay na rin na poprotektahan.
Para okay din. Hindi, hindi yung mismo yung magaga, hindi yung mismo yung makina yung magagasgas. At least yun, yung, yung bakal muna. Yung bakal yung tatamaan palagi. Okay na rin yun para hindi na rin siya magasgasan pa. Ito, sa online ko din siya binili. Sa Shopee. Bali, ganito rin yung napanood ko. Kay ano, kay Boss J R Moto B. Panood ko sa YouTube niya, kaya ito din yung kinuha ko. Okay din. Okay din siya. Bali, yung next na binili ko din sa online. Ito yung pantakip sa ano, yung spring ng shock niya. Yung pantakip nun. Ito, lagay ko na lang din. Yan, dyan ako bumili. Bali, naglagay ako niyan. Para na din sa, para iwas dumi na rin dito sa spring niya. Kasi pag lagi nadudumihan to, dadamay, nadadamay din tong shock natin. Kaya mas okay na may ganito kayo. Natatakpan, at least pwede niyang ditanggal lang. Pag nagkadumi, ito na lang yung lalabahan nyo. Tapos ibabalik nyo na lang ulit. Mas okay na yung ganun. Mapapanatili nyo talagang malinis yung bawat parts ng mga ng motor. Mas okay na din yun. Habang bago-bago pa lang eh, nape-prevent nyo na kaagad na hindi totally madumihan. Madagdag ko na din yung ano, mas makakatulong din to. Yung pagbili nyo ng top box sa akin, sec. Binili ko lang din to sa ano, marketplace, kasama na yung bracket. Okay na lagyan nyo talaga ng ano, ng top box yung mga motor para kung nagpaplano kayong mag long ride din, at least may lalagyan kayo mga gamit nyo. Tulad nito, malaking tulong din tong top box namin kasi nagpaplano nga kaming mag long ride na. Laking tulong para sa lalagyan ng mga gamit.
Yun, siguro ganun na lang muna mga idol. Quick, quick content lang tayo para sa upgrade ng motor natin. So, hanggang dito na lang. Sa susunod ulit guys. Maraming salamat mga idol. Hanggang dito na lang, man. And paalam.